Ang kautoy bulok na.
Agambol ay.
Ito, utoy.
Bulok na pero ari pa.
Ito, ito. Masayang lang yan.
Oo.
Bukas sisira na yan. Utoy, dali.
Siguro laki ng tangkay. Yun na.
Ay! Sayang laang.
Ito itak ko.
Utol, babakin ko daw. Sayang eh.
Ari yan, masarap na yan.
Sayang. Ari pa kaya ito?
Ari pa yan.
Nabubulok laang eh.
Oo. Ba.
Ay, sayang.
Ah.
Saan?
Sinabak. Ayan oh.
Ah. Ah. Oh, sarap na yan. Oh. Ah.
Ah.
Bango.
Ah.
Sinaba.
Mga kaisa, sinaba po. Mga kaisa, langka po.
Langka po.
Ang tamis.
Sa pat na. Dikit.
Bulok na po ang kalahati. Sayang.
Hindi na agapan ano kuya.
Sayang.
Tamis sinaba po. Tamis.
Kapal. Ba. Kain po.
Usok ang tiyang. Tamis po ay. Dali po. Nangka.
Ngayon, sayang. Bak.
Ganda natin ulit.
Yan kuya. Ito lang.
Tamis na.
Tamis. Ay, yung kabako tun. Ito, ito, ito. Ito. Yeah.
Yan.
Ito, hawak, block pa yun.
Yan. Sayang po yung kabaak. Bulok na. Pabulok na rin po rin.
But meron pa naabot na.
Ito no.
Ano ba ito?
What's up mga kainsan? Yan mga kainsan, kaano lang natin ang tubo, maglagay ng tubig dun. Buti na lang mga kainsan, to the rescue sina Kambal. Yan, tutulungan daw nila ako.
Yan, tayo po'y magsasabog.
Bombay ito eh.
Tara to.
Yan, hello po. Tulungan po natin si Kuya.
Bunso.
Magsabog po ng palpalan.
Yan, hello po. Tayo po'y magsasabog. Papalan.
Oo.
Naring pandapog taro to.
Pandapog.
Ako po ay natutuwa kay Kambal mga kainsan. At kumbagay malayo na ang, medyo malayo na ang narating nila. Abot na po ng Bicol.
Bicol.
Hindi po, kumbagay ako po'y napaproud sa kanila. Kumbaga ba'y
Tapos ang Bicol.
nagmature na sila, hindi kagaya. Ba't na mga kainsan? Mapapansin ninyo. Kumbagay,
May iba na, tumanda na.
oo, medyo, basta mga kainsan. Kumbaga sa awa ng Diyos ay, oo.
Nakakasurvive ba ano? Kumbaga,
Mag-aasawa ka na ba, Kuya Bombay? Hindi pa.
Hindi pa.
Bata pa, no, Toy?
Nag-iipon pa.
may ipon-ipon pa ng ano, bariya.
Ilan taon ka na ba, Toy?
25.
24.
Ay, bata pa. Bata pa.
Bata pa pero medyo magulang na.
Ako'y nag-asawa mga kainsan na ano, eh, 22.
21. 22. Kaya anong pagitan ninyo ni Atsara?
Isang taon. Ako po'y maaga pa nag-asawa. Pero ako po'y maagap nag-matured, pati mukha.
Gumulang.
Biro lang mga kaisan. Feeling ko noon, matanda na ako.
Hanggang ngayon.
Bata pa pala.
Wala.
Hindi kinakakatakot dito.
Bakit?
Bato yan na, marami doon ang gagalaw. Ba? Kaya manananghal, pinabata kang paa. Oo, yung mga mananghalitan.
Diyan.
Oo, narinig ko.
Ah. Delikado pala pa mo dyan.
Wala man lang pailig na paparinig.
Wala.
Yan, mga kaisan, yung dalawang kambal na masipag, o yun, nadong.
Utoy, pagkasahin nyo dyan yung utoy yun ha.
Malawak pa yan. Kailangan may mga sobra pa dyan. Malawak ka rin ay. Manipis lang utoy. Malawak pa pala ari.
Kaunti ang pinasama ko tayo ay.
5.
5 kilo.
Oo. Manipis lang. Huwag mo makakapalan. Meron pa ba ito? Kasarapan lang ako sa dalawa pala ito.
Oo. Ba't sabi niya
Dami lang ng ulo. Pwede nga dito wala ako.
Oh, are, konti pa oh.
Kapal na din ito.
Tayo na mga kamamalabot na pala ah. Oh.
Ah, mga kainsan, nadali din. Akala ko meron pa dyan utol kaunti. Kaya Bombay dyan ba? Ayos na.
Last dito kuya.
Sakto lang.
Oo.
Sakto lang.
Walang dyan mga kaisan. Sakto, walang labis, walang kulang. Yari na po aray oh. Iya. Finally. Kaya Bombay, wala na dyan, otoy.
Oo.
Finally.
Iyo.
Finally.
Gara.
Finally.
3-7 ang ating binhi mga kainsan.
7.
77.
Average.
Utol ari sa totoo lang utol.
Tayo na mga kaibigan.
Yan. Toy. Ah.
Ay, daga, utol, daga. Hayo, hayo.
Daga utol.
Sureball, sureball na yan.
Kayo.
Eh.
Woman. Naka, tubig. At ilalagay tubig.
Yan, maigi pa. Toy. Maigi pa ako tinulungan ni Kambal. Tulo.
Na.
Gagabi sana ko kuya ano.
Gabi sana. To the rescue po si Kambal mga kainsan.
Rescue team. Team
To the rescue sa ating yeah.
Team din ka.
Yan, si Bombay, magkita tayo tinulungan mga kainsan. Gabi na tayo. Ay, yung sako utol na hiklat. Sama-sama tayo. Ah. Yeah. Baka yun ay Cobra Black eh.
Panda.
Panda.
Sama. Sama parte dyan, ha.
Hindi utol. Hindi.
Bubusan mo. Yeah.
Parang bubuhusan utol.
Ako ka. Ay, panda. Baro pala may butas. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah.
Yeah. Ah, ibang dumali yan si Panda.
Iba yan? Kilala ko yan.
Talagang lagitik ay, mumuol ay.
Yeah, yeah. Ato ngayon, oh, yun. Andun yun. Baba ako. May mahagip pa eh.
Kuhan ko utol, itak. Huli na utol.
Nahuli na, tol.
Ah. Yan, ang galing talaga niyan dalawang iyan.
Ayun oh, durog. Ayun, nakipanda.
Yan. Ah, nahuli.
Durog.
Walang Diyo.
Ah, lutong nga eh. Ayun oh. <laughs> Hati siya. Magkapatid hati po. <laughs>
Ang galing talaga niyang.
Isip.
Good job.
Konti pa.
Dadala pala yun oh.
Oo nga, ang hati nga.
Good job.
Oh, yeah. Wala na. Wala na.
Ah, binuhusan mo ba kanina?
Oo. Kaya lumabas.
Ah, mga kaisan, yari na po aray. Pauwi na po kami mga kainsan. Utoy, kumuha ba kay kalamansi?
Lagi pang piga sa ano, sa kabuti na nakuha.
Marami kabuti.
Oo. Ilalaga, sarap.
Ay, ayos yan. Ha?
Nalagay natin ng norma mamaya.
Ah, may dala ka ba?
Luya lang ito, luya.
Luya. May luyang puro.
Ari nga pala bukas ay lilinisin ko naman. Schedule ko din. Dasin ngayon.
Pipigain. Pipigaan ng ano. Pipigaan ng gamit.
Tara, utol. Oh, toy.
Ano? Daming bunga oh.
Milky, ah, dami niyan.
Ang dami ko ba?
Ang dami.
Pero yung harvest na ito, eh, pag wala kayong gawa.
Ang dami, magkano kilo kong kalamansi ngayon.
Mahal ang kalamansi ngayon.
Mahal na yun.
Yung pala utoy ang magandang dampa, oh.
Saan ba?
Kawayan na yun, ganda, parang matibay eh.
Oo, matibay oo.
Matibay ba yun?
Dapat di na napagkat ng bagyo.
Ah.
Hindi.
Oo ah.
Hindi nadali eh.
Siya nga, oh. Siya nga mga kaisan. Kung sino pong may gusto ng asula, naay po. Big asula. Pag po ari may 3 araw na, tapos na pong tabasin mga kaisan. Mga 3 araw po aring mumutorin. 4 hanggang 5, yari na po. Tatanim po tayo ng palay sa katapusan. Pagkalaka ng tubig uto.
Ang laki nga.
<laughs> Aba, mual ay.
Oo, hindi ba naman.
Ha?
Yung tubig.
Mual naman.
Saan natin?
Diyan, di baba na.
Dito.
Doon sa hangganan utoy, walang apakan.
Tama, doon na, doon na.
Diyan ay puro ano, patong. Pa-spray ko na lang ang aring ano, asula.
Dito.
Big asula, ang dami ay. Ah, ang tubig utol. Galing ito sa bukal.
Oo, laki.
Bah, pagkakalaki. Aba. Magigiba naman sa sobrang laki.
Alin kaya dito, ito bang malalim ito eh.
Baka ito.
Ay, ba't na motor?
Oo, ito na rin ah. Dating naliman pala kuya, dati.
Ah, dating laliman.
Oo. Tumigas na oh.
Ah, pwede pala. Pwede palang patigasin eh. Hanggang ano daw yung pusod.
Oo.
Kahangga ko po din eh, oh. Nakatanim na. <laughs> Tayo bago pala ang. Ayos pala.
Oo pala.
Hmm.
Pagkalawak pala ano.
Hmm.
Lawak yan. Dito na, dito na.
Baka yan ito.
Sabi kuya.
Tara utoy, tara. Ayun sa katabihan daw tayo utoy. Hindi ko pa ito naiikot lahat eh.
Ay. Ganda po yung ano. Ang ganda pala dito.
Baka may kabuti doon sa tadayamihan. Ay, di na uli na yun ano.
Oo. Daan ng kuya. Talino ng pinuto. Ang ganda nga pa din na. Ito magandang ilawin ano.
Warki dito mabikuyo. Warki ang ahas laang dito ay malalaki.
Ah, kahas lang. Hindi mawawalan. May pagdating.
Ay, ari pala kahit ano ah. Di nila ang pulak ay oh.
Saan ba?
Ari, pupulakan mo. Kahit ari.
Ari ah, ako ito. Taas.
Oh, siya nga ahon.
Tapos na oh. Di oo.
Ay, ari lang ang pupulakan ko pala ari. Yan na yun ah.
Di, lagyan mo lang ng kabang. Ayo nga kuya. Oh. Ano nga pala.
Ahon yan.
Mm. Kulang sa naisip niya Pilipino.
Gara naman.
Baka rin malalim ito, maliliit daw. Ay, kulit mo. Baka nga.
Baka ari.
Ang ganda lang yun. Ang pako. Ang ganda ng pako ah.
Tapos na tapos na pala. Ah, pakalaki doon ng bayawak diyan dyan.
Di yan.
Numisan daw ay nasa 5 kilo eh.
Sabi ba?
Tumalon dyan. Hmm.
Muda pa ko, kaya pa ko, madali lang. Ang dami ko. Ang malalim.
Ang daming pako siya nga ano.
Pero ito eh. Halos saglit lang ang lalaki. Oh. Sayang.
Gara.
Ang laki pa kuya.
Utol pako.
Ito mo ako ito. Ang laki. Kuya. Oh. Sarap na rin yung ilaw.
Wala bang ahas dito utol?
Hindi ko alam. Ngayon ko ating nakapunta din eh.
First time ang lalaki ang taba utol uy. <laughs>
Taba din ng ano dyan, ang lupa kaya ganyan.
Maganda, ito yung magandang halamanan.
Lalaki ng ano eh.
Oo, pag ganito ang lupa.
Ganyan ang
Virgin. Virgin forest. Oh.
lalaki.
Gangga baraso utol.
Ang lalaki eh. Ang sarap na rin
Kakadami utoy ano oh. Yan, are, tawag nila.
tigas.
Tigas ng madre kakao, ang mahal nito.
Tigas ng madre ko. Pan-display. Pan-display.
Oo, ano. Oh.
Ginagawang kaluban.
Dami pala dito. Ah, paratang malaki ito.
Nagalaw.
Ang mahal ng ganyan ah. Kaya mo sa online, ang mahal.
Oo, natubo. Diyan pa lang marami sa baby.
Goro. Oh, utoy nauga na.
Lahat nga. Buhay. May ugat.
Ah, mga kaisan, pauwi na po kami. Wala siyang walang tao. Umuwi ba? Hindi ko yago.
Oo. Kaya, bakit? Tara.
Tara to eh. Magbibihis ba kayo?
Oo.
Ikaw ang binibini na hinahanap ko, ha?
Dito kung
Ikaw ang binibini na hinahanap ko. Ito yung mga gamit-gamit dyan ito eh.
Padala lang kaya ito, da.
Kaya mo na yan ha.
Oo po, sukal na po kuya eh.
Baka may cobra na dyan.
Oo nga.
Wala pa naman. <laughs>
Lagi nga ito nakikita ninyo kabila.
Di daw kay Spice ay meron na.
Saan? Oh.
No, kay Spice.
Meron daw po.
Hmm.
Ah, mga kaisan, no? Nag-aaral pa tayo eh.
Indro yan.
Culinary. Ayan po. Pakita mo ito.
Ayan mga kaisan, no. Nagsimula ka rito, ano? Sa damit na ito.
Hindi, hindi ko natabasin na rin may ano mo. Ano ba? Kaya na.
Hindi mawala din ang kubra sa loob. Bulong ba ang?
Ang alin?
Kubra. Yan.
Ang tagal na rin.
Ito po yung mga negosyo namin cake pa noon, no? Yan, oh, diyan kami nagsimula ni Mrs. <laughs> Ito yung nakakatawa mga kaisan, no? Ito yung mga, ako pa ang nagpako niyan. Wala akong pambiling ano. Uy! Walang joke ko ito eh. Wala si Tasil. <laughs> Wala akong pambiling ano tawag doon. Yung ano, mga bakal-bakal po. Ayan, oh. Sabi nga sa umpisa. Ayan. Ito po, ito binili ko pa ito sa mga junk shop nung araw mga kainsan. Ah, ayan oh. Sa simula walang ano. Tapos inutay-utay ko ito, hinango. Ay, toy. Putoy padami ito, minadaan. Dito kami nag-umpisa ni Mrs.
Ito yung ano nga yung mga ano. Mga aking ano.
Nang alin? Yari na ah. Yari na ano. Bukas sa may loob.
Oo, oh, ito na. Gabi na.
Puro dagmang.
Awan agad ah.
Hindi, loob naman po.
Sa loob naman.
Dadalhin ko pa sa kayo mga lumang gamit po ba?
Ayo.
Para may mga sako-sako pa eh. Baka may ahas nga po.
Yan.
Oo nga po.
Ang hirap na makibuin ay.
Mm.
<laughs> Mabasa.
<laughs> Oh.
Ay, papaupahan mo yan.
Ayo, aayusin daw po sabi ni Mrs. eh.
Ay, sinong magtatayo doon? Sinong taga rito?
Yung po bang, hindi ko alam ang apelyido po, eh, pumunta po sa bahay ng minsan.
Ah, taga roon sa may likod.
Oo. Taga dito po yung likod daw po siya na bahay na yun. Tara to eh.